I, Rodrigo Roa Duterte, do solemnly swear that I will faithfully and conscientiously fulfill my duties. So help me God.
Isang Pangulong promdi na kilala dahil sa matikas nitong pamumuno na nasimulan niya sa lungsod ng Davao. Siya ay walang iba kundi si Rodrigo Roa Duterte o mas kilala sa tawag na Tatay Digong. Tiklo ang mga kriminal at gumagamit ng illegal na druga sa kanyang balwarte kung ito'y manglaban sa mga otoridad. Walang preno kung magsalita sa harap ng mga tao, maging ito'y sa telebisyon. Bagay na ikinatutuwa ng karamihan habang ikinagalit naman ng iilan. Sa kanyang kandidatura sa pagkapangulo, naging kaabang-abang ang naging eksena habang palapit na ng palapit ang eleksyon. Buminta sa madla ang kanyang karakter, naging maugong at minahal ng lahat dahil sa pagiging totoo nito sa sarili. Sa pag-upo nito sa palasyo, laban sa droga at korupsyon ang unang tinarbaho, timbog ang libo-libong sumuko dahil sa bisyo at tiklo ang pumapalag. Ngunit sa kabila nito'y marami ang naging kritiko ni Rodrigo, hindi lamang sa bansa kundi pati na rin sa mga banyaga. Sa videong ito ay pag-usapan natin ang naging kwento ng kandidatura ni Rodrigo patungong Malacanang, paano niya hinarap ang samut-saring kritiko laban sa kanya, ano ang kanyang mga nagawa sa bansa, siya ba'y epektibo bilang pangulo? Maghanda ka kapatid dahil dadalhin ko kayo sa isa na namang paglalakbay, kaya't simulan na natin. Para lubos nating makilala si Rodrigo, maaari niyo pong panoorin mga kapatid ang unang bahagi ng ating kwento. Ilalagay ko po sa description ang link ng naturang video. Inaabangan ng mga tao ang pagtakbo ni Rodrigo sa pinakamataas na posisyon sa bansa, ang pagkapangulo. Ngunit napakalaking hamon ito sa panig ng taga-suporta ni Rodrigo dahil hindi naging madali sa kanila na makumbinsing patakbuhin ito sa pagkapangulo. Nagmistulang roller coaster ang naging tema sa kanyang pagtakbo dahil makailang ulit itong tumanggi sa harap ng mga tao. Sa kabila ng pagtanggi ng alkalde, hindi nagpatinag ang mga taga-suporta ni Rodrigo. Nagpakita ito ng malawakang pwersa sa pamamagitan ng malawakang rally sa iba't ibang panig ng bansa, partikular sa Mindanao, at pagpapakalap ng milyon-milyong pirma bilang panawagan. Sa kabila ng ginawa ng kanyang taga-suporta mula taong 2014, mariin pa rin tinanggihan ni Rodrigo ang pagtakbo nito para sa national election, bagay na ikinadismaya ng kanyang mga taga-suporta. Taong 2015, nabigla ang lahat noong naglungsad si Rodrigo ng isang aktibidad na kung tawagin ay listening tour sa iba't ibang panig ng bansa upang isulong ang federalismo. Ngunit ito pala'y pamamaraan ng kanyang kampo upang makuha ang pulso ng mga tao. 9 na buwan bago mag-eleksyon, painit na ng painit ang eksena habang si Rodrigo ay patalim na ng patalim ang mga binibitawang pahayag sa harap ng madla. Kasabay nito, lumulubo na rin ang mga taga-suporta ni Rodrigo. Ang karisma nito sa mga tao ay paunti-unti nang lumalabas sa isla ng Mindanao.
Isang araw bago ang pinal na paghain ng Certificate of Candidacy, isang kandidato mula sa partidong PDP Laban ang naghain ng COC sa pagkapangulo. Ito ay ang kapartido ni Rodrigo na si Martin Diño. Nabigla ang lahat dahil hindi ito ang inaasahan nilang kandidato para sa PDP Laban. Ngunit lingid sa kaalaman ng lahat, ito pala'y estratehiya ng partido. Bagamat galit ang ilan dahil walang Rodrigong sumipot para maghain ng COC, nabuhayan naman ng loob ang karamihan dahil ayon sa panuntunan ng COMELEC, may hanggang December 10 pa ang magiging palugit ng mga partido upang palitan ang kani-kanilang kandidato kung sakaling ito'y namatay o di kaya'y madisqualify. Nang salain ng COMELEC ang listahan ng mga kumandidato, nagsitaasan ang kilay ng mga kritiko na bumabatikos sa kredibilidad ni Martin Diño kahit na ito pa ay miyembro ng partidong PDP Laban. Dahil sa mga pangyayaring ito, nainsulto si Diño dahil sa pagkwestiyon nito sa kanyang kredibilidad at noon ngang October 29, umatras si Martin Diño na magpapili bilang Pangulo at ang inaasahang papalit bilang representante ng partidong PDP Laban ay si Rodrigo. Ngunit mariin pa rin itinatanggi ng alkalde ang pagtakbo nito sa pagkapangulo. Habang umaarangkada ang samut-saring diskwalifikasyon ng mga kandidato, partikular sa kaso ni Senadora Grace Poe, nabaling ang atensyon ng Senado kung saan dinidinig noon ang kandidatura ng Senadora. Ngunit nang paboran ng Senate Electoral Tribunal ang kandidatura ni Poe, ginulat ni Rodrigo ang lahat sa kanyang deklarasyon. November 23, 2015, formal na idineklara ni Rodrigo ang kanyang kandidatura na magpapili bilang Pangulo sa ilalim ng partidong PDP Laban. Kung anong bagal nitong magpasya sa pagtakbo ay siya namang tuloy nito sa pagpili ng kanyang pangunahing plataporma. Handa itong ipatupad ang kamayng bakal na pamumuno tulad ng ginawa niya sa lungsod ng Davao. Ika nga ni Rodrigo, change is coming. Isa sa kanyang plataporma ay ang pagsugpo sa illegal na droga sa loob ng 6 na buwan kahit na mauwi ito sa pagdanak ng dugo alang-alang sa seguridad ng mga Pilipino. Dagdag pa ni Rodrigo na handa niyang ibuwis ang kanyang buhay kung hindi niya ito mapanindigan. Pangalawa ay ang pagsugpo sa korupsyon at kriminalidad. Isang malinaw na mensahe, simple, na mauunawaan ng mga botante na may magaspang na mensahe at babala na hindi maganda sa mga kriminal at korap na politiko, bagay na hindi karaniwang ginagawa ng mga tradisyonal na politiko sa bansa. Ayon sa mga political expert, ang karakter ni Rodrigo ay walang halong drama at pagkukunwari, bagay na minamahal ito ng karamihan, kaya tinatawag nila itong unusual politician. May 12, 2016, kung saan magaganap ang national election ng bansa at sa paghatol nga ng taong bayan, landslide win pabor kay Rodrigo na may 16 million votes. At sa pag-upo nga nito, kampanya laban sa illegal na droga ang tema ng kanyang administrasyon kung saan naging madugo ito at nabalot ng kritisismo mula sa oposisyon at maging sa International Criminal Court o ICC.
Ngunit sa kabila nito'y marami pa rin ang sumang-ayon sa legasiya ni Rodrigo kung saan pumalo ito sa 91% approval ratings, bagay na ikinabilib ng karamihan. Nabalot man ng kontrobersiya ang giyera kontra droga ng pamahalaan na pilit ibinabato ng oposisyon, hindi pa rin ito hadlang upang matabunan ang mga hindi pangkaraniwang nagawa ng Pangulo. Si Rodrigo lamang ang tanging pangulong sumungag sa mga maimpluwensyang pamilya at oligarkiya sa bansa, kung saan inisa-isa ni Rodrigo ang may mga kayang pamilya at korporasyon na umaabuso dahil sa hindi patas na pagbabayad ng buwis. Isa na riyan ang Mighty Corporation na may bilyon-bilyong halaga na utang sa pamahalaan. Ito ay isa sa pinakamalaking utang na naitala sa kasaysayan ng Pilipinas. Bagay na ang perang isinauli sa bayan ay siya namang naging pondo ni Rodrigo para sa mga pangunahing proyekto ng kanyang administrasyon. Tulad na lamang ng Build, Build, Build program na naglalayong magpatayo ng maraming infrastruktura sa bansa at mga pangunahing kalsada at tulay. Isa rin ang rehabilitasyon sa Marawi noong naging sentro ito ng digmaan taong 2017. Ginamit rin ang pundo para sa rehabilitasyon sa Ormoc noong nayanig ito ng magnitude 6.7 na lindol at marami pang iba. Sa ilalim ng kanyang administrasyon, pinirmahan ni Rodrigo ang Free Tuition Law na nagbibigay ng libreng matrikula sa mga pampublikong kolehiyo at unibersidad. Isa rin sa mga nagawa ng kanyang administrasyon ay ang Bansang Moro Organic Law para makapagbigay ng higit na autonomiya sa mga kapatid nating Muslim, partikular sa isla ng Mindanao, at ang pagpapabalik ng death penalty sa bansa para sa mga heinous crimes. Bagay na ilan lamang ito sa mga nagawa ng kanyang administrasyon na magbibigay kaginhawaan hindi lamang sa ngayon kundi sa susunod na henerasyon. Ayon sa talaan ng PNP, bumaba sa mahigit 20% ang pangkalahatang bilang ng krimen sa buong bansa matapos umarangkada ang kampanya laban sa droga. Bagay na ramdam ng halos lahat ng mga Pilipino sa kanyang administrasyon sa positibo o negatibo mang paraan. Sa huling taon ng kanyang panunungkulan, namamayagpag pa rin ang kanyang approval ratings ayon sa survey ng SWS. Bagamat ito'y masakit para sa mga kamag-anak na sangkot sa illegal na droga, ang kapakanan ng bawat Pilipino, mapayapang pamumuhay at kinabukasan ng karamihan ang prioridad ng kanyang administrasyon.